Walang mga bakas, mga kabraso. Yun, medyo malaking hukay niya. Ito. Yan. Hindi naman ito siguro. Hindi niya lang tinuloy. Ay, nagpalit, mga kabraso. Oh, malaki na ito. Malaki na. Malaki na 'to ngayon. Tansya ko parang pwede na 'to, mga kabraso. Sana lang mahanap natin. Baka season na 'to ngayon. O medya-medya lang. Medyo luma na kasi. Malaki na 'to. Sana lang madali natin dito.